Kain tayo. Ano? Nangutang ako ng almusalin, no. Biko, bikong kulay violet oh, at saka bikong ano. Sarap nito. Dikit na dikit sa ano, ayaw magpakawala oh. Tsaka bu tsaka nito ay yung ito. Ah, ito nga ba? Kasaba. Balinghoy budin. Yun, budin. Ano? Ito, palabok. Sarap nitong palabok na ito. Ayan oh. Mm. Isang subo ng palabok. Hmm? Isang subo ng palabok, isang subo ng chili. Mm. Mm. Mm, dami. Dami sili, ano? Mm. Sarap. Sarap ng pagkain ko. Mm. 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 Mm, yummy. Mm. Ito ang buhay, walang trabaho. Mangutang. Walang trabaho, hindi mangutang. Mm. Sarap. Yummy. Mm. Ano? Hmm. Mm. Wala akong trabaho. Magtiyaga. Mm. Palabok. Yan o. Oh. Mm. Mm. Tapos, isang sili. Mm. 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 Sarap. Ito lang, pag walang trabaho. Kahit walang trabaho nakain. Mm. Mm. Ito masarap oh. Budin. Sa Tagalog, sa English budin. Sa Tagalog kasaba. Mm. Kamuting kahoy. Hap. Oh. Hanggang dito lang ang aking ano, pagkain at bibigyan ko pa yung aking mga anak. Mm. Hmm. Nandito ako sa kubo ko. Mm. Nahigaan ko. Mm. Yan. Mm. Mm, ha? Mm, yan oh. Po, salamat. Bibigyan ko pa itong aking mga anak. Mm. Salamat po. Sisikat din ako.